Ika nga nila, ang happiest place on earth ay ang Disneyland. Pero tila wala nang makakapantay sa saya na nadarama ngayong ng comedian actress na si Kiray Celis nang madala niya ang buong pamilya sa nasabing sikat na theme park. Sa Instagram, ibinandera ng komedyante ang ilang masasayang pictures nilang pamilya at aminado rin siya na tila dream come true na nangyari ito. Caption ni Kiray, "Never ko sa buong buhay ko na ma-imagine na madala kayo sa Hong Kong Disneyland. Pero sabi nga nila, walang impossible kapag nangangarap ka at nagdadasal ka," say pa niya. Nagpasalamat din ang aktres sa lahat ng kanyang fans dahil ang suporta raw ang dahilan na nakarating ng Disneyland ang kanyang pamilya. "Maraming salamat po sa patuloy na sumusuporta at nagmamahal sa akin. Nang dahil sa inyo, nabibigyan ko po ng maganda, masaya at mabuting buhay ang pamilya ko," ani niya sa Instagram. Sa isa pang post, inihayag ni Kiray na ilang beses na siyang nakapunta ng Disneyland sa Hong Kong, pero iba pa rin kapag kasama ang pamilya. "Pang ilang beses ko na dito pero iba pala yung pakiramdam bumalik sa mga ganitong mga lugar kapag kasama mo pamilya mo, no. Sarap sa pakiramdam," lahad niya. Matatandaang noong Setyembre lamang nang namatayan ng sister-in-law ang komedyana. Sa kanyang Facebook post, ibinahagi ng dalaga ang kanyang mensahe para sa yumaong minamahal sa buhay. Base sa kanyang post ay kasalukuyang nasa trabaho si Kiray nang malaman niya ang nangyari sa asawa ng kanyang kuya. Nangako rin ang aktres na hindi niya pababayaan ang mga anak na naiwan ng kanyang sister-in-law. Hindi naman nabanggit ni Kiray kung ano ang dahilan ng pagpanaw ng kanyang sister-in-law.